Pakinabangan natin yung mga bagay na nakakalat na sa bakuran natin. Ayan, meron tayong mga tubular. Siyempre, meron tayong mga welding. Ayan, welding rod. Gawin natin tong workbench ng motor. Ops, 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 ops. Hindi po ako biyasa sa pag-welding. Sadyang gusto ko lang explore yung sarili ko, yung isip ko at yung kakayahan ko kung kaya ko ba talagang gawin ito. At sayang nga naman, ulitin ko, sayang nga naman yung mga spare na mga nakakalat lang na mga bakal, kaya ginawa ko na to. Tara, samahan nyo ako kung paano ko to nabuo. Ayan, ito na yung kinalabasan niya. Ang mangyayari kasi dito, hindi tayo makabili ng lifter, motorcycle lifter. Para pag gumagawa ng motor, hindi na yung yuyuko pa. Kung nandito sa ground, ang hirap yumuko, kaya nagkakaroon tayo ng mga ayan, sa tuhod, no? Luhod ka ng luhod, kaya puro palyo. Kaya gumawa tayo ngayon ng DIY na motorcycle lifter or hanger or ano man tawag dito. Yan yun. Ngayon, ang balak ko dito, lalagyan ko siya ng plywood na makapal, yung crocodile. Hindi pa masyadong finish to ha. Oh, bash nyo agad oh. Yan, nilagyan ko ng mga support para pag nilagay natin yung plywood, okay na siya. Matibay. Then, kaya dalawa to. Dito natin tatapat yung mga center stand. Yan. Palatandaan, kahit matakpan ng plywood, yung center na ano niya, na paa. Yan. Okay. And then, mag-welding tayo dito ng akyatan ng motor. Medyo mataas kasi ginawa ko para pag umupo ka, kitang-kita. Kahit nakatayo ka, kitang-kita mo yung engine ng motor. Pag nag-change oil, pag nag-CVT ka, nag-wiring, lahat-lahat na yan. Baba makina. Yan, medyo maliwalas ang pwesto mo. Kasi pag maliwalas ang pwesto, maliwalas ang pag-upo o pagtayo mo, pag gumagawa ng motor, yan, bawasan ng stress yun. Okay? Kaya dito, yan, dito, simula dyan, papunta dun, gagawan ko ng paraan kung paano magkakaroon ng sampahan ng motor or daanan ng motor paakyat dito. As of now, ito na yung kinalabasan ng ginagawa natin na DIY na workbench, or kaya naman, hindi naman siya pwedeng tawagin na motorcycle lifter kasi nga wala siyang mechanical na pampaangat at pagpapababa para maisakay natin yung motor na gagawa natin. Okay? Kaya Ang tawag ko dyan, workbench na lang na DIY o sampahan ng motor, anong tawag dyan. Yon. Kaya ginawa ko pala to dahil nanghihinayang ko dyan sa mga bakal na yan. Ang ginamit natin dito is yung ginawa tong bahay na to. Yan, itong bahay. Nung ginagawa to, mga pinagtabasan yan na mga bakal. At tulad nito. Yan, lapitan natin, oh. Ito yung mga tubular na 2x3 kung tawagin, or 2x4, I don't know kung 2x3 or 2x4 to. No? To, ginawa natin tong pinakapundasyon niya at saka to. Ayan. And then yung iba naman na ginamit natin, C-Links. Ito, C-Links, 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 lahat yan C-Links. Katulad nito ang C-Links, may butas sa gitna. Diba? Sayang. Kung isipin niyo, yan o, mga pinagputulan, yung sobra-sobra sa mga bubong, nung nag-trusses sila ng bubong, mga pinagtatago ko, sabi nila, pakilo nyo na yan. Pero ang sabi ko, wag, balang araw, magagamit ko yan at mapapakinabangan natin yan. Which is, eto na nga yun. Etong workbench na to, or sampahan ng motor, para paggawa ng motor, o kaya naman pag lapagan ng mga engine natin, matagal ko ng pangarap to. Sa tagal-tagal ko nang gumagawa ng motor, ito yung pinapangarap ko na hindi ko nakukuha kasi nga napakamahal ng motorcycle lifter kung tawagin ata nila, no? Ngayon, ang ginawa natin, hindi naman tayo masyadong magaling sa maggumawa ng ganito or mag-welding. Kung mapapansin niyo, tagi-tagilid pa nga eh, oh. Pero pantay naman yung pinaka ano niya, lahatan niya. Okay? Kanto yung ginawa natin dyan. Diba? Kung mapapansin niyo, yung ilalim, meron yan. Yan. Meron ka ng bracket na pampatibay, pangsuporta. May gagawin din tayo dyan. Meron tayo ditong 1/4 na crocodile. Ito, mga pinaggamitan din, pinagbuhusan nung nitong bahay nga. No? Nung binuhusan yan. Yan o, 1/4 ata ang tawag dito. <laughs> Yan, di ko sure ha, kasi hindi naman tayo karpintero. Puro DIY lang tayo. Kung mapapansin niyo dito, yan o, may mga pinagbuhusan pa ng semento. Napakinabangan natin yan. Yung kabila naman, okay naman eh. Yan, ang crocodile. Yan, ilalapag natin dito. Yan. Tapos yung sobra banda dito, lagay natin sa ilalim. Which is, itong ilalim na to, napakalaking kinabang na mangyayari dito sa atin. Itong ilalim na to, lagay ng mga tools, ng mga piyesang tinatanggal natin sa motor. Ilalagay natin dito. Hindi na siya prone sa alikabok, basa, o ano pa man yan. Di ba? Malaking bagay yan. Okay? And then, susunod, Kung mapapansin niyo ito, hindi pa ito naka-fix. Ito, hindi pa ito naka-fix. Yan. Ito yung magiging ladder niya, kung tawagin. Kasi tinawag kong ladder. Kasi nga, parang hagdanan na. Pero kayang paakyatin ng motor dyan. Gagawa natin ng paraan para mapaakyat yan. No? Ito, may butas dito, may butas sa kabila. Sushoot ko na lang, hindi ko na siya ipipix para pag yung hindi gagamitin, tatanggalin ko to. Pag natanggal niyan, hindi na masyadong masikip dito sa garahe. Kaya, pag pinix ko kasi, magiging masikip. Di ba? Kaya ang ginawa natin, ganito muna. Pero sa pansamantala yan, magkakaroon din ito ng support na paa dito, paa dito, kabilaan din. Ditanggal lang. Ngayon, inilo ko lang, minount ko lang para makita o ma-feature natin kung anong kalalabasan. Ito na yung kinalabasan niya. Yan. Ayan, nakadalawang motor na siya. Nasumampa. Ayan, meron na. O, di ba? Kahit hindi masyadong pulido, pwede na to. Then, para hindi masikip, yun, hindi tanggal. Ayan, tatanggal yan para hindi masikip. Ayun. Kung may pasampa, lagay. Yun, tara, sampa natin ang motor. Subukan natin ngayon. First time na ito maggulungan.